Ayan guys, dito kami sa farm ngayon. Oh, 'di ba? Tapos may mga talong. Oh, ating lilibutin ang farm ni nila Ate Mercy. Ayan. So itong mga nakikita nyo, nalilibutin ko. Ito ang kabuuan ng kanilang farm. Ayan. O, 'di ba? Ayan. Ito yung farm nila.
Papakuha akong kamoting kahoy.
Ayan. Ayan yan. Yung naaabot ng inyong paningin dito sa aking live, ay sa aking vlog. Ayan yung kala Ate Mercy. Ito ay binili na namin ni Charm. Ngayon-ngayon lang. Mm-mm. Kabibili lang namin. Ngayon-ngayon lang. Pagsampit namin dito, binili na namin. <laughs> Ayan. Itong farm na to. O, di ba guys? Kabibili lang namin agad-agad. O. <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar. Mm, di ba? Oh, nang mangarap ka't nang magising, nangangarap pa rin. <laughs>
Kinakain ng suso.
Oh, oh guys, oh. Talagang tayo ay uh, farmers today. Ito ang balinghoy or kamoteng kahoy, guys. Ayan oh, puno ng kamoteng kahoy. Oh, yan. Puno ng kamoteng kahoy yan. Doon sa mga hindi ano, hindi masyadong familiar sa farm. Kaya tayo ay naririto ngayon. Ano po yan? Anong Ah, ayun pala ang puno ng aratilis, guys, na lagi akong ano, ah, naku-curious kung ano yung aratilis. This time, alam ko na ang aratilis. O, ito may bunga. Kinakain na ba ito agad?
Mm, yung ano yung pula.
Ito po, ayan.
Yan.
Oh, guys, aratilis. Ito ang puno ng aratilis, oh. Oh, nakakuha na agad ako ng isa. Pwede nang kainin.
Pwede nang kainin yan.
Mm. Basta mapula. Oh, ito. Ayun pala ang lasa niya.
Masarap.
Masarap.
Matamis.
Hmm. Ang sarap aratilis.
Kain nga daw ito na ibon.
Ang sarap ha. Hmm. <laughs> Ito na naman. Hmm. Sarap. Ito pala yung aratilis, guys.
Ayan, ang daming bunga, oh.
Sa totoo lang, tagal ko magbubukid. Ngayon lang din ako nakatikim ng aratilis.
Ay, perita klapi na puro la rin.
Hmm.
Pe, pe, kain na, may pelo.
Ha?
Oh, medelo.
Hmm.
Yang alwa, pe, anong ngaso.
Sarap. Hmm. Ito oh, itong mga pula-pula. Pwede nang kainin. Tinatago niya yung kanyang mga pulang bunga.
Pagka umuulan, nag-ano agad bunga.
Mm. Ayan oh. Mm. Aratilis. Hmm. Sarap.
Masarap ano? Mm.
Ang tamis. Yan oh. Hanap tayo.
Ayan.
Mm, kita agad oh.
Tinatago niya sa kanyang mga ilalim ng dahon, yung mga hinog-hinog. Para nga naman hindi makita.
Ang daming bunga doon, no? Ayun, no?
Mm.
Alin, Tita Mercy, saan?
Ayun, oh.
Yun.
Kaya mataas. Ayan kay Ami.
Maliit, maliit nga lang.
Ayan, oh. Mm, yan, oh. Ay, sorry. Oh, ayan. Ang puno ng aratilis. Mm, aratilis.
Hmm.
Oh. Gets nyo?
Ayan, aratilis.
Oh, 'di ba? Makikita nyo yung bunga. Tinago niya. Ang sarap, ang tamis-tamis, no? Yan, nanguha kami dito ng aratilis sa farm nila Ate Mercy.
Somebody's phone is ringing.
Oh, 'di ba? Oh.
Ayan!
The aratilis mode.
Ayan, oh!
<laughs> Ayan.
Ah, ayan!
Oh, 'di ba? Ang tatlong bibi kong nakita. Oh, ito hinog na.
Diyos ko, malapit na sa mata niya, hindi ba niya nakikita?
Ito pa. Ayan, oh.
Ganyan, tatatuwa ako dyan eh.
Ayan, oh.
Yan ang aking mata.
Ayan, oh, ang dami ko nakuha. Oh, 'di ba, guys? Sarap. Mm, ito pa.
Inunahan ang manok.
Mm.
Uy!
Sarap. Ito pa isa.
Sarap dito. Sarap ng hangin.
Mm.
Ano raw?
Nakakatuwa, no? Ito, ah. Pinipitas lang namin.
Upo ka muna dito.
Ayan, Charm, oh.
Blower din.
Hindi ko maano.
Anong nangyari sa'yo?
Nakaupo lang, tita.
Oh, akala ko.
Muni-muni, sabi ko sa susunod. Ano, tawagin mo.
Halika dito, upo ka dito.
Ah, may bahay din pala dito sa loob.
Halika, pasok ka dito sa bahay.
Yeah! Tingnan mo yung bahay.
Ah, oo nga no.
Um, oo nga, ngayon ko lang nakita. Sige nga, let me see.
Kubo yan. Kubo tapos dinugtungan.
Ah, teka lang. May bahay kubo sila Ate Mercy dito sa farm.
Bahay kubo, ang alam.
Tingnan natin. Ating